Dalawa na ang kumpirmadong patay bayan sa magnitude seven point four na lindol na tumama sa Hinatuan, Surigao del Sur nitong Sabado ng gabi. Ayon po ni Office of uh, Civil Defense O C D Caraga Director Liza Maso na patuloy pa rin nilang inaalam, bine-verify ang nasabing bilang ng mga namatay. Dagdag pa ni Maso, siyam na individual din ang sugatan pero nasa maayos na silang kalagayan.
Yung reported kagabi na na-report ni Gov uh, Ayec Pimentel, may dalawang uh, death, no? Although uh, na-assess natin, mayroon man tayong management of the dead and the missing na cluster. Uh, hinintay natin sila, but uh, definitely, sabi ni Gov, may dalawa uh, reported from Bislig uh, due to collapse, collapsed walls and isa din sa Barobo.
Ayon pa kay Maso, inaalam din nila kung kasama sa dalawang nasawi ang isang buntis na una nang napaulat na namatay matapos madaganan ng pader ng gumuhong bahay sa lungsod ng Tagum, Davao del Norte. Manageable na rin anyang sitwasyon sa Surigao del Sur pagkatapos ng malakas na lindol.